Ayan guys, ang ganda ng panahon guys. Maaraw siya pero mahangin. Ayan. Hindi ko na inabutan yung boat. Yung boat nandun na. Nandun na sa patatawiran ko. Ayan. Ang daming ano dito ngayon, no? Speedboat or boat. Mga yate. Ang daming yate na nakaparking. Ayan guys. At tignan nyo yung dalawang muka. Tatlo. Tatlong mukha na yan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Yung partner ko. Ayan, yung partner ko. Partner ko. Ayan. Naiwanan kami ng boat. Hindi kasi ako guys nagbabike kapag ka lumabas na ng trabaho kasi takot ako masagasaan ako guys. Apat na beses na ako nasemplang sa bike ko, so takot na ako guys. Ayan guys. Ayan siya guys, ang ano ko dito ngayon, view. Ayan. Ang sarap ng simoy ng hangin guys. Ayan. At tignan nyo guys ang mga seagulls. Ayan. Lumalangoy sila. Ayan. Ang ganda tignan. Mainit kasi dito ngayon guys. Ayan siya. Summer na summer na dito. Sarap ng simoy ng hangin guys. Tignan mo yung dalawang ibon. Nagpapaanod lang sila sa daloy ng agos. Ayan. Sarap buhay. Ayan siya guys. Magbabike pa ako pagdating doon sa kabila ng ilog. Ayan. Kita nyo, ang sarap ng simoy ng hangin. Ayan.
Takot ako baka malaglag ko yung cellphone ko sa tubig eh. Malaglag ang cellphone ko, pati ang bank card ko at yung iba pang card sama. Ayan. Ay, naantok ako guys. Aga ko kasi nagising guys. Thank you, thank you guys.